Guys, yan. Turuan ko kayo kung paano maglinis ng separate natin yung kiti-kiti and then yung magna daphnia. Yan, oh. Kumuha tayo ng net ng malaki yung butas sa ito para yan makuha natin. Then itong mga kiti-kiti na to, medyo malaki na kasi to eh. Kaya yan, dyan na natin sa lupa. Then mamamatay yan dyan kapag ang kiti-kiti kasi kasi nabubuhay ang kiti-kiti kapag nasa tubig. Pero kapag nasa lupa, yan, yan, namamatayan. Ano. Hmm, diba madami yan dyan. Mamaya yan, lalanggamin yan. Yan, ganyan lang tayo maglinis ng magna daphnia. Nagtatanong kasi dyan eh kung paano tayo maglinis. Hindi na, hindi tayo magpapakain ng kiti-kiti kasi yan, sobrang lalaki na, oh, malapit na maging lamok. Madengge tayo niyan. Ito lang na magna daphnia yan, oh, solid. Kaya yung mga gusto dyan mag-order ng Golden Blue Tail, P M kayo sa akin sa blue up natin na K B Keepers. Yan, goods na yan. Wala tayo nakuha. Yan, yan, linisan natin ng tubig. Yan, babalik na lang na, balik na lang tayo kapag nalinisan natin. So ayan, nalinisan natin yung magna daphnia. Kaya tara, pakain na natin sa ating mga isda. Nakutsarain lang natin. Nasiparit na natin yung mga kiti-kiti kaya wala na yung kiti-kiti, nalinisan natin yan, oh. Then itong sa gitna, yan na, dito sa gitna ay sold out na yan, na veil tail natin. Yan, oh, ship natin yan sa Leyte. Bukas yung payment ni bossing yan. Kaya di na natin yung papakain ng magna daphnia ngayon. Yan, oh. Yan, quarantine na natin. Dito na lang pakain natin ng mga ito. Kaya ayan, oh. Nag-aagawan sila. Dito. So, grabe, oh. Grabe yung live foods natin ngayon. Yan, oh. Kaya ganda ng mga katawan ng isda natin. Yan. Kain lang tayo ngayon ng magna daphnia. Sa mga ginugroom natin, yan. Dapat di natin yan tinitipid. Sa copper natin. Dito sa mga male na ginugroom natin yan dyan. Sabi, kaysa bilhin mo pa tong live foods na to, mahal to. Kaya nakakapagtipid tayo. Kuha lang tayo sa hmm. Sabi. Dito sa medyo maliit natin. Sobrang dami pa doon, kaya yung mga gusto dyan kumuha. Ayan, punta kayo sa backyard ko din. Turo ko sa inyo kung saan tayo kumukuha ng magna daphnia. Hindi naman kasi tayo madamo sa spot eh. Kung saan tayo kumukuha ng mga... Dito natin ito ubusin sa mga Favorite natin na isda. Yan, dito natin ito iubusin. Yan dito, sa G B T medyo maliliit pa. Hindi natin din yan. Hindi natin yan kakalimutan. Yan itong medyo magandang out natin yan, oh. Yan, grabe, busog na naman yung apat na pieces. Yan, oh. Ito na lang yung natira, oh. Madami pa. Hindi natin ito papakainin kasi yan, naka-quarantine na to. Order na sa atin to. Dalawang trio, veiltail, tapos round. Yan. Kaya di tayo magpapakain sa mga natin din dito yun, oh. Pakainin natin to. Yung for package natin. Alisin lang natin yung kiti-kiti. Ay, mamaya na lang. Ayan. Kain na tayo ngayon. Isang bagsak muna. Kamalman.